Two, three. Grabe ba? Kahit sobrang lakas guys, parang ano.
This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
So ayan guys, dito tayo magsa-sound check guys. So tara na guys, tara na guys. Wag na natin patagalin pa guys, sound check na to. So ito yung kalburo natin guys, yung kalburo natin. Yan. Kalburo natin to, buksan na natin at ma-sound check na natin guys. No pang hinihintay natin dito, pa-sound check na natin to. So lalagyan ko na ng kalburo guys. So damihan natin ng kalburo. So yan, nalagyan na natin guys ng kalburo guys. So takpan muna natin yung kalburo natin para hindi masingaw. So ayan, lagay natin yung kalburo natin dito. Kasi ito na guys, sa sound check na natin to guys. Ito na guys, kita nyo ba? Lagyan muna na. Yan, okay na ba? So lagyan muna natin ng tubig dito. So ayan, nalagyan na natin ng tubig. So tara na, tara na, nalagyan na natin ng tubig. So ano yun, ganyan lang natin muna. Shake, shake, shake. One. Tapos ganyan. So ito na, grabe, sobrang baho guys. Ito na guys, ito na guys. Kikita nyo talaga yung apoy dito eh. Lakas na ito eh. So, yan. Ito na, ito na guys. Yung grabe yung apoy. So, yan guys. Ito na guys. One, two, three. Takbit lingan nyo. Eh, wait lang. Ito na guys, ito na guys. One, two, three, go. Grabe, nasa ano. Wait lang guys, wait lang. Mahangin eh. Ito na, ito na, ito na. Kakukulpaan mo takon. <laughs> Grabe naman yun. So, isa pa guys, isa pa guys. Grabe naman na sound check yun. Sobrang lakas naman nun. Sobrang lakas guys. Sobrang lakas talaga ng buga natin dito. So, isa pa guys, isa pa, isa pa. Lagyan muna natin ng ano, ng kalburo ulit. Grabe naman yun. Kakatakot naman nun. Tapos sarado natin yung kalburo natin. Yan, sarado natin yung kalburo natin. Ito na guys, ito na guys, yung last na sound check na ito guys. So, i-rate nyo kung anong mas malakas guys. Yung ano ba, yung, yung violet ba or ito? Ito na guys, ito na. Grabe naman to.
Yan, yan. Tara na, tara na. Tara na. Yan, yan. Ito na guys, ito na. One, two, three. Ay. Grabe naman nga hangin kasi ito eh. Mahangin dito guys eh. One, two, three. Gago! <laughs> Gago guys! Grabe naman yan. Wasak! Wasak guys! Grabe ba? Wasak guys! Wasak! Ala. Grabe, wasak! Wala na, sira na. Sobrang lakas, mas malakas talaga yung kanyon. Grabe yun. Grabe, nakita nyo yun? <gasps> Grabe. Sobrang lakas naman nun guys. Grabe, wasak talaga. Wala na, wala na. Sira na guys, oh. Gra- Grabe ba? Kahit sobrang lakas guys, parang ano, parang kanyon. Grabe yan. So ayan. Grabe guys, wala na. Wala na talaga guys. Wala na tayong kanyon guys. So ayan, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Grabe guys, kita nyo yun, wasak. So ano pang hinihintay nyo guys, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, ano pang hinihintay mo, subscribe ka na idolo para updated ka sa aking video. So ito yung boga natin guys, oh. Sira, wasak guys. Wasak. Grabe naman yan, sobrang lakas naman nun. Grabe, sobrang lakas ng buga natin. Sobrang lakas ng buga natin mga idolo. So wala na to guys. Ano na lang natin to, um, uy, pwede to. Lagay natin dito. Yung ito is, dugtong na lang natin siguro dito sa isa. Yun no? Grabe naman yun, sobrang lakas ng buga natin. Wasak na wasak talaga eh, oh. Grabe naman yun. Wasak! Boom! Parang Nining B. So ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video natin, please mag-comment ka na dito para ma-shoutout kita sa next video natin. And don't forget to subscribe my YouTube channel kasi malapit na natin ma-reach yung one hundred K subscribers. So let's go guys! Thank you, thank you sa panonood guys. Hanggang dito na lang.